Guys, another day, another vlog po tayo ngayon. Right now, nire-review natin itong D J I Mic two. Naka-pair siya sa ating AcePro via Bluetooth. So yung AcePro natin is yung AcePro one. Okay, hindi pa yung two. Kaka-release lang nun. And ito yung ating uh, target setup talaga, pure wireless. Para walang mga kabit-kabit na wire, ganon. Yung D J I Mic two natin, binili natin transmitter lang para medyo mura. Kasi pagkasama yung receiver, mahal na, tapos di naman natin talaga magagamit sa use case natin. Okay, naka AcePro lang naman tayo. So ayan, naka e-bike tayo guys. So, currently ang takbo natin, yan, thirty-five lang. <laughs> Takbong bike. Uh-huh, dahil putik. Kinalat ng mga truck. So ikot lang tayo sa Dambana. Tayong tatlo. And then tignan natin kung ano ang uh, result ng ating audio. Kung maganda ba siya. And how's the uh, ambient sound. Kahit wala palang ambient sound tong ating e-bike. Yan, tahimik lang to eh. So yun na nga guys, no. So kaya ito yung napili nating setup. Para minimalist. Hmm, oo. Oh. Kakamotor din tayo soon guys. Sa ngayon e-bike muna. Target nating bilhin is A D V one sixty. Konting ipon na lang. Maabot na natin ang ating uh, pinapangarap na motor. Makakalayo-layo na tayo dito sa Imus. Sa ngayon kasi Imus lang talaga ang napupuntahan ng uh, <laughs> e-bike natin eh. <laughs> Within forty kilometers. Uh, uh, curious ako sa kalalabasan ng vlog eh. Kaya testing-testing muna tayo sa ngayon.
Medyo boring siguro to kasi walang ambient sound ng e-bike eh. Lapit na tayo, boys. Let's go! Alright. So we're now back. Ito yung uh, maliit din na kalsada. N I A Road. Daanan ng tricycle. Yan. Sobrang liit na kalsada. Pero ito maganda sa AcePro. Pag gabi, kahit default settings niya, ang liwanag. Walang sinabi kahit latest version ng GoPro. Alright. Ito sa mga mataong lugar ng Imus. Alapan. This is Alapan area. Opya, dahil tumatawid. Oops. Almost. Itong weakness natin sa e-bike eh. Hirap tayo ng overtake. <laughs> Oh my gosh. Konting tiis na lang mga boys. Ma-achieve na natin yung ating uh, target uh, target motorbike. Yung A D V one sixty. Ilang kembot na lang yun. Yun. Ang gandang exercise din ng motor or e-bike. Lalo pag two wheels. Ano yung mga ganito, ganito. Yan, ganyan, ganyan. Yan. Uh-huh. Singit, singit. Uh-huh. Oh, abante, abante. Uh-huh. Yung coordination skills ng kamay mo, nagagamit mo mabuti. Medyo nakakapagod siya. Uh-huh. Kasyang-kasya pa rin. <laughs> Ako rin yan. Uy. <laughs> Sige, sundan natin ito si Kuya. Masikasik. Oh, ayun na po ang ating, uh, ang ating entry point. Ito na po, ito na po. Let's go. Okay. So guys, andito na tayo sa highway. This is Imus Boulevard. And usually, sobrang lakas ng hangin dito, guys. So, mapakita ko muna yung setup ko sa inyo. Okay? Teka lang. Hanap tayo ng liwanag.
Doon tayo, nakakahiya dito eh. Char. <laughs> So yung camera natin, yung mic, ito yung mic natin, oh. Nakatalikod yan. Ayan siya. Nakatalikod. Nakatago yan. Wala tayong wind, pero i-testing natin na nakaganyan siya. Nakalabas. Yan. Balik na natin. So, nakalabas siya. And then let's go. Tingnan natin kung ramdam pa rin yung noise. Eh, yung dead cat nito malupit eh. Tingnan natin kung sumisipol. So, ito yung nasa labas na mic setup. Kita siya. So, kung umuulan, mababasa. Di ba? Mawawala ng effect yung dead cat. Mahangin ngayon. Oh. Ngayon gagawin ko, tatanggalin ko yung dead cat. Yan. Ito yung dead cat. Ginawa ko. Let's go. Oh, D J I Mic two nang walang dead cat. <laughs> Ay, lakas ng hangin. <laughs> Ano, rinig pa ba ako or wala? Wala na to. So, ibabalik ko na yung dead cat para ano, maayos-ayos. So, returning the dead cat. Eh, sa mic two, D J I Mic two, ayan, nakabalik na yung dead cat. Ngayon, tatago ko na ulit yung ano, naka, nasa loob na ulit siya ng jacket. Alright? So, ngayon, nasa loob na ng jacket. See the difference? My God! Di ba? Astig! Sulit na sulit. Wireless setup to guys ha, wireless. Mm. Tumatakbo na tayo forty kilometers per hour. E-bike. Siyempre, wala tayong ambient noise dahil e-bike, silent talaga. Walang tambucho.
Pero yung hangin, yun ang number one na kalaban kasi ng nagmo-motovlog eh. Pag na-eliminate mo yung hangin, tas meron ka pang malinaw na audio, goods na, di ba? Goods na. Perfect combo yun. Tapos sabayan mo pa ng camera na medyo may laban. Ace Pro Max. Kahit gabi pumapalag eh, oh. Di ba? Ganda, astig. Perfect combo. Yung Osmo Mob, yung Osmo Action Cam, okay din yun. Kasi doon naman, hindi mo gagamitin yung Bluetooth ng D J I Mic two. Ay, oo, tama. Osmo kasi is D J I, di ba? So, yung Osmo Action Cam, yung receiver, may receiver siya built-in ng, ah, D J I mic. Parang ganun yung ano niya. So, hindi Bluetooth yung gamit niyang technology doon, R F. Kaya kahit up to fifty meters, walang issue sa audio. So, ayan na. Oh. Sarap. Sarap mag-e-bike. Sarap magmotor, sarap mag-e-bike. Motor na lang talaga kulang. Yung papahiram sa atin ng brand. <laughs> Ano pa lang ng channel natin eh. Wala pa tayong, na, wala pa tayong makukuha mga sponsored ano niyan. Magpapa-arkila ng kanilang motor para ma-review. Pero review worthy na yung gadgets natin, no? Ah, ganda na setup. Diba mga sirs? Ayan na, uwi na tayo. Ito ang dambana. Paggabi dito, ang ganda. Ewan ko kung kita niyo yung flag ah, pero itatapat natin doon. Ito yung flag ng dambana, oh. Tabi ko dito. Ayan. Dapat ano pa dito yan. Kita ba? Kung hindi nakita, uwi na tayo guys. Huwag mo ko habulin, doggy. So sa mga gusto ng wireless setup, minimalist, kung meron kayong Osmo Action Cam four and above, perfect dyan ang D J I Mic two. Ace Pro one, Ace Pro two, D J I Mic two rin. Pero kung ano kayo, maka GoPro kayo, D J I Mic two pa rin. Kasi meron silang Bluetooth din eh. May mga vloggers din na nag-wireless din ng Naka GoPro, tas D J I Mic two lang pair. Minimalist. Tapos sa helmet nila nilalagay para meron sila dong ano, ah, three M sa loob ng helmet. Astig. Yan, lakas pa naman ng magnet na tong ano. Kung, kung magnetic plate yung ilalagay mo sa helmet mo. <laughs> Pero mas safe pa rin talaga pag ano eh, tipong velcro, no? Hindi mababaklas. Pero okay din magnetic. Ma-, makaba-, ma-, magaan naman tong mic two eh. Meron din siyang lalagyan ng ano, ng wire para if ever maalog man ng sobra, hindi malalaglag. May sasalo. Oh my God, this is so malalim. We can make it. Ah! <laughs> Ano, nakaano to, yung shake. Yung stabilization natin naka-on. Hindi ko alam kung random yun dito sa camera. Wow, Pasko na dito guys. Oh. Oh, kita niyo yan. Oh. So clear, so maliwanag. Yan oh. Merry Christmas. This is the avenue sa Lancaster. At ito yung dreaded na rotonda. Pero guys, ano na yan? Half, half done. Malamang bukas magbuhos sila before dumating si Leon na bagyo. Sana matapos nila yung other half bukas. Ikutan natin yan pagtapos na. Sa ngayon, our vlog is about to end. So guys, thank you for... Hoy, traffic na naman, speaking. <laughs> Bago ako magbabay, tingnan niyo yung traffic ng Lancaster. <laughs> That's happening every rush hour. Alright, so hanggang dito na lang. Up to the next vlog. See you guys. Bye now. So guys, hanggang dito na lang. Mag-upload tayo soon ng ating mga video na merong, uh, umaga naman. Tapos punta tayo ng ibang lugar. Alright? Thanks for watching. See you on the next one. Bye now.